Tao po, makikipasok po. Papasok.
Sinubukan ko tong pasukin dahil nakita ko nga na mga sira-sira ng dingding. Wala nang mga, wala nang nakatira, matagal na. Dalawa kasing matanda rito ang nakatira. Simula nung namatay yung lalaki, hindi na to napuntahan
Ito matagal nang abandon ng bahay.
nung may-ari. Yan, kaya nagkaganito na tong bahay na to.
Ah,
Sayang.
tatakot lang ako kasi dito yung mga karamihang ahas.
Kaya sinu-, sinubukan ko ngayon na uh, i-vlog siya.
Ano pala yung mga kahoy. Ito yung taas.
Ang ganda pa naman ng hagdanan.
Pinakataas.
Oh, yero, butas.
Ito, pababa.
Wala na ring mga dingding.
Pataas.
Yan.
Pasok po.
Pinakyat ko sa taas para makita ko kung gaano kalaki ang nasa taas. Dito nga lang kabado dahil nga baka biglang may ahas. Maliit lang pala tong bahay na to. Dati kasi ang ganda nito.
Ng mga anay.
Ngayon napabayaan na.
Tao po.
Pati
Malaglag lang po.
sahig, marupok na.
Sayang to namang bahay.
Mahirap na rin apakan, kaya hindi na ako umapak dahil baka malaglag ako.
Nakatakot lang naman dito yung ahas.
Ito terrace to.
Kasi malaki
Mado, maano na rin, makalat.
yung ahas dito.
Hindi mo alam kung nandyan yung ahas.
Ayan.
Yan, nakita nyo.
Halos siraan na lahat.
Napabayaan na talaga. Sayang, kung pinaupahan na lang sana to.
Sayang naman. Ang bahay na to.
Siguro hanggang ngayon maganda pa tong bahay na to.
Hindi tayo makapunta dun sa may makapatak natin.
Aparador, kalat-kalat ang mga damit.
Malaglag tayo.
Ang daming mga basura.
Maliit lang pala to.
Pati dingding, butas na. Ang ganda sana eh kung inayos ulit ito. Ito, terrace na to. Baka may ahas pa dyan kasi ang daming mga abubot.
Maliit lang pala tong bahay na to. Sayang. Giba na at ano, nakakatakot na apakan dito sa may sahig na to. Kaya hindi tayo uh, panatag kasi baka tayo mahulog. Delikado pa. Tsaka ang daming ahas dito. Kaya yun ang kinakatakot ko kasi lahat ng ahas dito pumupunta. Sayang tong bahay na to. Naabandona na lang. Hindi tayo malaglag.
Ang daming kalat, ang daming mga gamit pa rito na ano.
Kalat-kalat na yung mga damit dito.
Yan, maraming may banig pa.
Ayan.
Ang daming nakakalat na basura.
Init.
May mga damit pang nakasampay.
Nagba-vlog lang po ako.
Ang tagal na rin to, ilang taon na rin tong hindi inuwian. Tagal na rin talaga tong hindi na talaga pinupuntahan nung ano, nung may-ari.
Delikado na rin dito kasi ano, tumalaglag.
Mega love shout out sa iyo, Ma'am Lara May Calusa. Maraming salamat sa suporta mo. Um, meron ka palang nakikita, babae. At hindi lang pala yon ang nandito. Meron ka pa palang ibang nakikita.
Lahat sira na.
Ibig sabihin pala, hindi lang pala iisa. Marami din pala ang nakatira dito na hindi natin nakikita.
Nasa
Totoo yan, ma'am. Meron din dito nakakakita na may babae.
ang ahas.
May bata pa. Yun ang sabi nila. Dito naman yung tambakan ng kahoy.
Ah.
Maraming kahoy dito. At mm, dito rin tumatakbo yung mga ahas, nagtatago dyan. Buti na lang kinuha na yung mga kahoy. Maraming ahas kasi dito. Minsan iba-vlog ko to ng gabi. Abangan nyo na lang. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless. Bye-bye.